Maulan pa rin na hapon, Commonwealth Avenue. Ayan. Dito ako sa, anong tulay ba to? San Juanico Bridge. <laughs> Hindi. Ano ito? Tulay ito ng Commonwealth Market. Riverside rather. Riverside Market. Yan. At tatawid din tayo dun sa kabila. Dahil tayo napadaan dito. Kailangan rain or shine, maayos natin yung ating uniforme, mga kapuknat. Okay? Yan, si ate, naka-picture-picture si ate. Yan yung Commonwealth Avenue. This time, napakaluwag. Papunta ng ano yan? Papunta ng Cubao and the Circle. Yan yung bound na yan. Yung kabila naman, ayan yung MRT 7 na malapit nang matapos at madadaanan. Okay tayo. Okay. Tuktok na ako, nasa tuktok na ako, mataas na ako masyado. Yun. Whew, tatlong araw na ganitong panahon, mga kapuknat. Talagang binabagyo at binabaha ang ibang bahagi ng Metro Manila, mga kapuknat. Ayun mapunta ng SM Fairview. Maluwag din this time. Napakaluwag din po yan. Yan yung Litex, sa puntang Litex po yan. Talaga namang maluwag pala talaga pag may bagyo. <laughs> Sana all time may bagyo na lang, mga kapuknat. Commonwealth Market. Yan, marami pa ring mga namimili dyan. Dahil isa sa mga pinakamalaking public market yan sa Metro Manila, mga kapuknat. Alright. Talagang maulan talaga ngayon. At doon sa mga katulad kong may importanteng nilalakad, nakapayong tayo. Alright, kailangan nakapayong. Nang sa ganun ay hindi tayo mababasa, mga kapuknat. Okay? Dahil ginutom tayo, ayan, dumaan muna tayo. At maglugaw muna tayo. Initan yung ating tiyan, mga kapuknat. Dito lang to sa tabi-tabi ng ano, Commonwealth Market, mga kapuknat. Okay. Tara, kain tayo. Ayan na, inabutan na tayo ng malakas na ulan, mga kapuknat. Aray ko po, may bagyo na naman daw pagkatapos ni Enteng. Aray ka bata ka. Ito, naglakad-lakad tayo. At kailangan umuwi. Uwi tayo, mga kapuknat, kahit maulan. Kailangan umuwi dahil may mga obligasyon tayo, mga kapuknat. Whew, lakas ng ulan. Ay, yung Commonwealth Avenue, mga kapuknat, oh, talagang buhos yung ulan at tingnan mo, baha-baha na yung ating nadadaanan. Pero Napakaluwag po. Walang problema yung lagay ng trapiko, maluwag yan mga kapuknat. Dahil yung aking mother ay mag-date anniversary na po, dadaan muna tayo ng Kristong Hari Church para magsindi ng kandila mga kapuknat. Okay? Sige. At panoorin niyo po yung aking paggagala sa panahon ng bagyo mga kapuknat. <laughs> Ayan, dumaan muna tayo sa may Kristong Hari para ipagsindi ng kandila yung aking namayapang ina. Dahil death anniversary niya po ngayong September 5. Panalangin mo po kami. And magkatabi lang po yan ng sambahay-sambahan ng mga Iglesia ni Cristo mga kapuknat. Dito lang yan sa may Litex mga kapuknat. Kaya tuloy-tuloy tayo sa ating paglalakbay sa gitna ng <laughs> bagyo. Woo! Mga hindi na tayo ano nito, hindi na tayo tatantanan ng ulan. At ngayon, pauwi na ako mga kapuknat. Ako'y maghahanap ng buta na naman sa market kung saan meron ako makita. Dahil tagulan na, kailangan nakabota tayo mga kapuknat. Alright, let's go, go, go!